What's up guys? Uh, dito tayo sa angkungan. Ito yung payong kong init oh. Ayun si pareng Edmond ng angkong. Yan oh. Init ngayon. Sa kabila si pareng Roger. Yan oh. Si pareng Paranoy. Si Tio Dudoy, ayun oh. Init na mga kababayan. Anong oras pa lang to? Dito ako nakakover ako sa payong. Ayan, umalis ako sa payong. Ayun yung payong ko. Ang init kasi, nakalusong kami sa tubig. Yun yun naman, ang daming ibon ngayon oh. Ayun oh. Yan, puro ibon yan. Ang dami ho kasing maliliit na hipon ngayon dito. Ayun oh. Ito ang ano, kangkungan sa lawa ngayon. Nandito na ho kami sa laot na po itong lugar namin ngayon. Ayan oh. Yun yung pitas ko. Anim na bundle pa lang. Alas otso diyes na. Marami po namimitas dito ngayon. Ayun, may mga dayo pa, mga taga-Taytay yun oh. Ayan oh, taga-Taytay ho yan, dumadayo dito sa Taguig. Ayan oh. Parang nag-blurred ah. Labo. Ayan oh. Tanawin dito sa kangkungan. Puro kangkong. <laughs> Lawak. Ano. Dati hindi kayo makakalusong dito, napakalalim. Ngayon, oh, babaw na. Hanggang hita na lang. Palo ng ibon, no? Yung ibon, no? Dami. Sa may kubo. Ayun, oh. Kapal ng ibon.